Good afternoon. Ang oras, alas dos kwarenta ng tanghali. Okay. Ito, may tubig yan, no? May tubig. Tip ko sa inyo, kung hindi nyo kayang isang timba, kagaya nito, ah, kalahati, magsanay kayo, kapag nagbubuhat kayo, isang kamay, isang kamay, huwag nyo kasama yung balikat, kamay lang. Kay stroke, kay stroke, kamay lang. Yung iba kasi, ayan, tapos ibebenta yung katawan, natural, hindi mo naiangat yun. Kusang angat yun. Kasi, oh, tignan nyo. Pag binat mo ganyan ang katawan mo, hinangat mo, angat din ito. Oh, ganyan, oh. Pag ginanyan mo, angat din ito. Ibig ko sabihin, dapat hindi umaangat. Kagaya ito, oh. Magsanay kayo dahan-dahan lang. Huwag bigla. Nakita nyo, timba, may laman, ano, oh. Ganito, baka sabihin nyo, ilapit na natin dito sa ano. <clears throat> Ayan. Oh, ayan. Kamay ko, ito. Diba? Oh. Buhatin mo. Oh. Sumama ba yung katawan ko? Oh, hindi ba? Di ba? Yun ang ibig ko sabihin, hindi yung pag gumanyan ka, natural pag gumanyan ka, angat yung kamay mo. Oh, sa kabila naman, ha. Kay strokes. Oh. Hindi ano to, ano, walang halong pagiging mayabang, hindi. Yan, ha. Oh. Oh, kita nyo? Hawakan ko. Bubuhatin ko sa pamamagitan ng kamay. Oh. Gumagalaw ba yung katawan ko?
Siyempre, halimbawa, o ganito ha. Ibaba natin ha. Yan. Nakababa siya. Naturalmente, pag kinuha kong ganun yung handle niya, di na, uh, ito ba, di ba? Ang gagawin mo, para maiangat mo ito, kung hindi maiangat ang daliri mo, ang katawan mo ngayon ang iyan, o. Naiangat mo. Pero yung katawan mo nakabend. Ang ibig ko sabihin, pinakita ko na po sa inyo. Oh. Kung hindi nyo kaya yung ganitong timba, maghanap kayo ng timbang maliit o kaya kalahati nito. O konti-konti hanggang sa masanayan na ninyo na nagbubuhat yung daliri nyo, ito, yung buong kamay nyo, yung katawan ninyo, nakatayo lang. Kita nyo po, wala tayong ano dito ha, walang parang bida. O, kita nyo ako ha, tignan nyo yung katawan ko. O, o. Nakadalawang ganon ako. Nakita nyo bang gumalaw yung katawan ko? O, yung isa. O. Para lang magkaroon po tayo ng, sabi ko nga po sa inyo eh, konti-konting tubig at saka yung nagdadagdag. Bahala kayo anong gamitin yung timba o yung arinola. O. O. Nakita niyo yung katawan ko? Gumanon? Gumanon? Concentrate. I-concentrate niyo po yan. Gusto ko pong maka, makapulot kayo ng tamang parahan para lumakas yung inyong mga, lalo na yung sinasabi, ano ba yung tawag nila dito? Na meron ano sa shoulder, parang nag-i-stack up, para matanggal. Practice lang po ninyo, ano? Meron po akong video na, na mapapanood ninyo, yung arinola, parang timbang arinola, yung kulay blue. Pagmasdan nyo po doon, Sampu, na bibilang ko sampu. Ganyan lang po. Alam nyo, yung mga sakit na stroke, akala ng iba, kapag nakakapag-exercise ka na, recovered ka na. Nakakalakad ka na medyo mabilis, nakakatalon ka na. Eh, yung talon mo dati, ang lakas eh. Pero ngayon, ang talon mo, bahagya lang eh. Tapos sasabihin, recovered ka. Kung ako nga, hindi ko sinasabi recovered ako eh. Pero ako nagpapasalamat ako sa Diyos sa tulong niya. Yun ang ano ko, yun ang pinagmamayabong ko. Nakita niyo, binuhat ko yung timba. Kung hindi ako tutulungan ng Diyos, mabubuhat ko ba yan? <laughs> Kita niyo yung timba, laki no, no? Meron pa akong timbang mas malaki niyan. Nakita niyo kapag naliligo ako sa ulan, inaangat kong ganon, doon sa kalsada. Oh. <laughs> Ganun lang po. Tulong ng Diyos yan. Kaya huwag niyo pong ipagyabang na kapag nakaka-exercise kayo, nagiginawa kayo, para bang recovered na recovered na kayo. Hindi po. Kasi ang aking pag-aaral dyan, ang aking analisa, ang recovered di na uminom ng gamot. Mismo ang doktor ang magsasabi, huwag ka nang uminom, mag- magaling ka na. Kapag stroke po, binigyan ka ng gamot ng doktor, kaya na, anong stroke man yan, kahit, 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 na, kahit tawagin yung mild. Yun ang mild, pinaka ano yun ha, parang magaan. Pero ano, iinom ka pa rin ang maintenance mo. Eh bakit? <laughs> Yan nga po ang katapat, maintenance. Kasi hindi ka naman magaling. Meron kang sakit eh, mild nga lang. Yung iba, iba, ibang pangalan ng mga stroke. Ah, kagaya ko, stroke no, ibang pangalan. Pero ako, ang ginawa ko, hindi na ako uminom ng gamot. Hindi doktor nagsabi noon, ha? Ako mismo nagsabi, huwag na ka nang uminom ng gamot. Ah. Pero meron akong alternative na pinalit. Herbs. <laughs> Herbal. Ang mahalaga dyan, yung luya. Number one, huwag mong alisin yung luya. Kung kakain kayo ng luya, huwag niyong kainin ng buo. Kung maaari, hiwain lang ninyo sa gitna para naman may... Yung iba kasi ayaw nila kasi ma mainit eh. Alam niyo kapag meron ka na sakit, kahit ano, pakain sa'yo kakainin mo para gumaling ka lang.
<laughs> Totoo yan. Kaya ingat po kayo ha. God bless po sa ating lahat mga ka-strokis. Like, share. Kayo mga na-share and share nyo sa ibang ka-strokis po natin ha. God bless us all. Bye-bye. <laughs> Thank you for watching. Tandaan nyo, hindi na parito si Jesus para parusahan tayo, karmahin tayo, kung ano man. Naparito si Jesus upang tulungan tayo. Tandaan nyo po yan. Tulungan tayo at iligtas. Amen? Amen. Mateo onse twenty-eight, one, six, seventeen, o one, three, sixteen, seventeen. Tandaan nyo po yan. Biblical teaching. <laughs> Bye-bye. Yung kaibigan Jesus, Senior Citizen sixty-four, stroke nose, <laughs> six years. Person with disability, six years. Yung tuhod ko may tama na eh. Okay. God bless us all po. Bye-bye.